Samantala, nananawagan si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino at lokal na pamahalaan na paigtingin ang paghahanda at pag-angkop sa nagbabagong klima, lalo't patuloy na naaapektuhan ng labis ang bansa kahit napakaliit ng ambag nito sa global emissions. Si Jason Rubrico magbabalita.
Sa paggunita ng Global Warming and Climate Change Consciousness Month, binigyang diin ni Vice President Sara Duterte na personal ang epekto ng climate change sa mga Pilipino na umaasa sa lupa, katubigan at likas yaman para mabuhay araw-araw. Ipinunto ni VP Sara na 15 bagyo ang tumama sa Pilipinas ngayong taon na nagresulta sa libo-libong residente na nawalan ng tirahan at mga komunidad na nalugmok sa matinding pagkasira at kahirapan. Patunay aniya ito na sinusubok ng climate change ang katatagan ng mga pamilya at ng buong bansa.
Climate change-related calamities test our resilience and readiness as families, as communities, and as a nation. Let us remind ourselves that our choice matters: how we consume, what we waste, how we build. Each decision either deepens the challenge or helps us adapt, reduce, or prepare for the more adverse effects of climate crisis.
Iniulat din niya na nakapagtanim na ang Office of the Vice President ng 1 milyong puno sa loob ng 3 taon bilang bahagi ng kanilang adbokasiya na palakasin ang natural na depensa ng bansa laban sa epekto ng climate change. Hinimok ng bise ang mga local government unit na bigyang prioridad ang climate adaptation sa kanilang development planning.
I urge local governments to prioritize climate preparation and adaptation in development planning. This should include the preservation and rehabilitation of remaining forests, mangroves, rivers, and seas. Investment in early warning systems is necessary as part of the vision to develop resilient communities.
Hinikayat din niya ang mga pamilya na turuan ang mga bata ng kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan mula sa pagbabawas ng basura, pag-iwas sa single-use plastics at pagyakap sa mas napapanatiling pamumuhay. Sa huli, nanawagan si Duterte na gawing inspirasyon ang buwang ito para muling pagtibayin ang pangako tungo sa isang malinis, ligtas at may papamanang kinabukasan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.